Yan guys, pansinin niyo po itong video na ito. Ah, pagpicture ni Willie dito sa mga taong ah, hindi kalinisan, tingnan mo. Hindi siya umakbay. Oh, tapos pansinin niyo guys, itong P W D na gustong magpa-picture sa kanya, lalapit, inalisan niya. Hindi natin alam kung anong sinasabi niya dyan. Ayun, gusto niya pabigyan na lang ng damit. Ayun. Uh, gusto magpicture, magpa-picture yung tao, iniwasan niya. Pero ito guys, merong lumapit na dito. Oh, ipagkamay sa kanya, tapos umakyat na siya diyan. Kasama yung G P Party List na. Yan guys, uh, malalaman natin yung tamang politiko na pwede natin iluklok sa Senado kung karapat-dapat ba silang mamumuno sa bayan. Hindi po para sa mahihirap ang ginawa nila, kundi para sa mayayaman lang. Pansinin mo mo guys, yung reaksyon niya sa mga musmos na tao. Eh dapat ikaw, respetuhin mo, lumapit na yung tao sa'yo eh. Gustong makipagkamay sa'yo, makipag ano sa'yo, uh, picture, ayaw mong pagbigyan. Pag iba yung malinis tingnan yung ano, makipagpicture, hawakan niya. Pag hindi, hindi siya umahawak. Yan ba ay isa sa mga mal- may malasakit sa bayan? Willie Revillame. Oh. Dito natin maramdaman, no? Kung karapat dapat ba talaga silang iboto sa Senado. Kaya guys, uh, kayo na po maghusga. Mag-comment na lang kayo, mag-react na lang kayo dito sa nangyari, no? Kasi kung ako po yung suggestion, ano ko doon, komento, na hindi sila karapat dapat iboto. Hindi sila para sa mahihirap. Gagamitin nila ang taong mahihirap para sa kanilang kapakanan na magtagumpay at mailuklok sa gobyerno.
Simple lang ho ako.
Hindi yan sila pwedeng iboto at ilagay natin sa Senado.
Importante, kalusugan nyo, makapagtrabaho, at mabigyan ng magandang edukasyon ng mga anak nyo. Kaya tayo nabubuhay sa mundo tayo because of the family, pamilya nyo.
Mga ganitong klaseng tao.
Buuin natin ang bawat pamilya ng bawat Pilipino na magkaroon ng magandang Buhay.
Hindi pwedeng itong
Ako, twenty-seven years, nakikinig ang tenga ko.
iboto itong mga ganing tao. Kasi
Damdamin ng puso ko, nakikiramdam.
hindi yan para sa mahirap, para sa mayaman lang yan sila.
Ngayon, ang boses ko para sa masang Pilipino at may boses na kayo sa Senado.
Kaya tayong mga Pilipino na mahirap lang, alam natin kung sino tam- talagang karapat-dapat mailuklok sa gobyerno.
Simple lang ulit, hingi kami ng tulong sa inyong lahat dito sa Batangas, mga taga-Lima. Kasi hindi namin magagawa ito kung hindi ko kami makakaupo sa Senado at sa Kongreso.
Kaya maging mamasid po tayo sa paligid. Huwag kayong magpalinlang sa kanilang kayamanan at sa kanilang mga pangako.
Nasa mga kamay niyo lahat ng pangarap niyo. Kami naman ay uutusan niyo lamang. Kami magiging tulay lamang sa lahat ng mga hinanaing ng mga Pilipino.
Dapat tingnan natin yung puso na maramdaman natin yung malasakit nila sa ating sambayanang Pilipino, lalo na sa mga taong mahirap.
Ako si Willie Revillame, walang pinapangako pero gagawa ng paraan para sa inyo. Maraming po salamat.